Ano? Hindi pa ba tayo kikilos? Kailangan natin puntahan si Papa.
Amy, patibong to lahat ni Criselda. Delikado pag pumunta tayo doon.
Ate, nakakulong si Papa doon. Kailangan natin siyang iligtas.
Amy, Amy, tama si Beth. Patibong lang to. Saka hindi nga tayo sigurado kung dadalhin talaga ni Criselda si Papa sa meeting place. Saka tandaan mo, isang malaking kasinungalingan yung kumpanya ni Criselda. Pati na rin yung pagkatao niya. Kaya sigurado ako, Amy, wala tayong dadatnan dun.
Ang dapat natin gawin, sabihan sila Jonah para tiktikan nila yung lugar na yun at pati mga sindikatong nandun. Amy, paubayan na natin to sa kanila.
Ate, paano kung sumunod naman talaga sa usapan si Criselda? Baka mapahamak si Papa kung wala tayong gagawin. Ano? Ayaw niyo ba makita si Papa?
Amy, ano ka ba? Kami rin, gustong-gusto namin makita si Papa. Kami ni Beth na ulila rin kay Papa, di ba? Ano ka ba, gusto rin namin siya iligtas. Pero Amy, hindi sa ganitong paraan. Pag tayo ang nabitag ni Criselda, lalong walang maaasahan si Papa sa atin.
Amy, maniwala ka. Nung nalaman namin buhay si Papa, wala kaming ibang gustong gawin kundi makita siya. Pero matalino si Criselda. Kung gusto natin magtagumpay, kailangan natin maging mas matalino.
Sige na.
Sige. Kung yun ang nararapat, susundin ko. Kausapin ko lang si Jonah.